Bilisan nyo kasi palapit na sila. Ah, naku, kakainin ko talaga lahat.
Ally has slain Lord.
Ayan. So, mabuti nakuha nila yung Lord men. So, dito.
You're the...
Ayan.
Double kill.
Naka-triple kill. Triple kill, triple kill.
Triple kill.
Nice, triple kill tayo dito. Ito, uh, ilabas natin yung dragon mamaya. Oh, ayan. Naka-triple kill lang.
You reek of weakness.
Finish the game na siguro to, men.
Our turret.
I want nobody but you. I want nobody but you.
What's up guys? Uh, shout out nga pala sa ating mga tropa dyan, sa ating mga manonood. Yan, shout out sa inyo. At sa mga tropa nating uh, nakasubaybay kahit papano, no. Okay, so, okay. So maglaro na po tayo. Ito po ating mga kapunan, no. Si uh, ito, may tropa tayo dito si uh, Cyclops, uh, R P. Shout out sa inyo, men. At saka sa mga kalaban natin. So, uh, ito kay Harold at saka kay Princess. Okay, shout out sa inyo, sa ating kalaban at sa ating kampi, lalo na to sa Sakoy Baboy <laughs> at sa Rip.
Welcome to Mobile Legends!
Okay, nagsimula na po ang ating laban dito, men.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Total, naagawan kasi tayo ng Hanzo.
Smash them!
Eh, Hanzo player pa naman tayo, assassin.
All troops deployed!
So dito na lang tayo.
I will usher in the dawn of a new world.
Mag-experiment na lang tayo dito sa may taas.
Launch attack!
Peace has sapped this land of its strength.
Ayan, so, ay,
Request backup!
okay, hanap-hanapin natin. Baka meron dito nakaikot. Ayan, sa ating mga, uy, binagbaka ako dito ni ano, ni Unggoy.
You reek of weakness.
Okay, so, dito muna tayo magja-jungling mode din tayo dito sa may gilid. Um, agawan natin dito.
Suffer!
Oh, oh, yeah. Uy, tulong, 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 tulong.
First blood!
Suffer!
Launch
Grabe naman, uy, tulong.
Submit or die.
Patay, patay, patay. Patay nga ating tropa dito, min. Yan.
Initiate retreat!
Mm. Ayan.
Suffer!
So, lupit ng ano. Nako, ewan ko makasurvive ako dito. Let's, let's, let's get to the rumble. Ayan, yan. Takbo, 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 takbo. Ayan.
You have slain an enemy!
Uy, may buhay pa rin tayo.
Suffer!
Shit. Inom muna tayo ng
Upheaval!
An enemy has been slain!
lupit talaga.
An enemy has been slain!
Yan, ako, banatan. Ayan, ako, binanatan namin. Grabe naman yung nangyari dito. Talagang salamat sa mga suporta nito, mga kampi natin dito.
Thank you! Request backup!
Ayan. So, lupit, malupit, lupit, lupit. At least ito yung tinatawag nating teamwork.
Upheaval!
Okay. Uh, inagawan natin to si Unggoy ng ano.
I am the inevitable.
Okay, inagawan natin si Unggoy. Putang ina ang hayop na wifi ko.
Unstable
Naglalag pa ako talaga.
Suffer!
Okay, yan. So, ang ating tropa dito, yan. Banatan mo, yan.
Suffer!
Takbo na natakbo. Ayan, tumakbo si Nana Mia. Yan si Mia, may sumuporta si Mia.
Your team destroyed a turret.
Ako yari. Tulong. Tulong, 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 tulong.
Submit or die.
Eh, pwede pala para mga kagaling sila.
The fate of all who oppose me.
Double kill.
Okay, naubos na natin to. Grabe sila sa aking dragon.
An ally has slain the turtle.
Patay sila ngayon. Dinali ng dragon, min.
To show mercy is to invite destruction.
So, yan, man.
The weak are but fodder.
Nakaraos din tayo kahit pinagtutulungan na tayo kanina, no?
Dragon's Fang!
Hirap naman ganong setup. Nagtago pa si, ano, si San, nagtago siya sa may gilid.
Ally has been slain. An enemy launch attack.
At sa may baba. Ayun, buti napatay ni Cyclops si Estes, men.
I am the inevitable.
Shout out nga pala kay Estes. Ang galing mo, idol. Ayan. Si
Suffer!
Killing spree.
Estes, uh, igawan natin ng jungling to si, ano, si San mamaya.
Amusing little thing.
Bubutasin ko lang muna.
Arise, Black Dragon!
Eh, liliparan natin.
Ally has been slain.
Andyan na po yung dragon.
Initiate retreat.
Ikot-ikotan. Eh, lupat ako. Wait lang.
Submit or die.
Okay, andyan na yung dragon. Uy, hindi ko pa napatay.
You reek of weakness.
Shut down.
Grabe.
You insufferable.
Okay, napatay tayo dito, men.
Group for battle. Don't solo push.
Grabe naman yung nangyari sa atin, men. Talagang pinagtutulungan tayo ng kalaban, no? Pero ito, babawi tayo mamaya pa ito.
The Black Dragon is eternal.
Ito, at ayan, so pagsikapan nating manalo dito kasi parang mas magalang din yung kampi na ano sa kalaban natin. Kaya hindi tayo basta-basta dito mag-ano, yung
Upheaval!
An enemy has been slain.
uh, hindi tayo basta-basta lang mag-ano dito, magaling-galingan natin.
I am the inevitable.
Kasi baka maunahan tayo sa gamit mamaya eh, baka magiging
Initiate retreat.
intro lang tayo dito. Ayun.
Killing.
Lupit talaga ni Ala. Nako, sablay, patay na naman ako dito. Grabe naman yun. Sabi ko nga dapat hindi ba tayo basta-basta mo ano, uh, kampante kumbaga.
Request backup.
Kasi gaya kanina eh, dalawa pala sila.
The Black Dragon is eternal.
Ayan, so buhay na tayo ulit dito. Lusubin natin si Unggoy doon sa may taas.
An ally has slain the turtle.
Yari ka ngayon, unggoy. Papunta ng dragon dyan. Paano lalamunin yung unggoy? Ayan, ayan, ayan. Pa, paano nilamon na?
Launch attack!
Ito pamagat natin mamaya, no? Paano nilamon yung unggoy
Dragon's Fang!
ng dragon? Hindi. Paano paano kinain ng dragon ang unggoy?
Shut down! Enemy rampage!
Ayan, paano kinain ng
An enemy has been slain!
siyempre ngunguyain. Ay,
Your team destroyed a turret!
medyo seryoso na tayo dito, men.
You destroyed a turret! Launch attack!
Etong so binanatan na yung mga tropa natin sa baba.
Enemy unstoppable!
Ayan. So mamaya, nako, ito na sinasabi ko, no. Mamalagi, malugi tayo dito, pero kailangan ko muna sigurong mabasag.
Request backup! Understood.
Tremble before the Black Dragon!
Ayan. Ayan, pupuntahan ko na yung ayan, si Unggoy, si Unggoy.
Initiate retreat! Okay.
Pa, ito yung magandang pamagat.
Initiate retreat!
Paano nilamon ang unggoy ng dragon?
Request backup!
Paano, ayan, paano nilamon ng unggoy ng dragon? Ay, lupit siya.
You reek of weakness.
Bu, Cyclops. Ayan, ayan. Okay, takbo, takbo.
You have slain an enemy!
Talagang malulot pa talaga si Nana dito, men.
The fate of all who oppose me.
Pati ka din.
Upheaval!
Ayan, si Mia, si Mia.
Initiate retreat!
Ewan kung ma-double kill natin.
Double kill!
Yan, nakaka-, makaka-double kill pa tayo dito, men. Sabi ko sa'yo eh. Ay, naku, may pag-asa na to. Lamang na tayo dito sa gold.
Request backup!
This tribute will suffice.
Yeah. Babain muna natin yung tropa natin kasi uh,
An enemy has been slain! Attack the turtle!
Upheaval!
Killing spree!
mm,
Gather at the turtle!
ayan.
Arise, Black Dragon!
Ayan na ang dragon.
Killing spree!
At ito'y nilamon si Mia.
Fear not the inevitable.
Team destroyed a turret!
Kinain ng dragon si, eh, si Mia, si Nana.
This.
Our turret has been destroyed.
Nandun siya.
Attack the turtle!
Okay.
Our turret is under attack.
So ito yung mga tropa natin dito, no? Shoutout nga pala sa mga magagaling nating mga kasama dito.
Submit or die.
At uh, banatan muna natin tong
An ally has slain the turtle. Has been destroyed.
turtle dito.
Request backup.
Yan. Nice, nice.
Initiate retreat.
Nice talaga mga pagkaganito yung kape mo, hindi ka talaga mahirapan.
Initiate retreat. Double kill. Request backup.
Sinamahan pa kasi tayo ng ano, ng uh, lag sa ating wifi.
Triple kill.
Yan. So, pero nakakaraos din to mamaya. Kailangan natin muna dito manalo.
An enemy has been slain.
Ayun, lupit talaga oh. So mamaya na buhay na ba yung ano? Abangan natin sila dito sa may taas. Hindi, kailangan natin mag-push muna.
To show mercy is to invite destruction.
Push muna, push muna, uy.
The weak are but fodder.
Ngayon, asan yung si Cyclops? Talagang gustong kainin na yung Cyclops si Unggoy ah. Kailangan Cyclops, papalakas ka muna. Maunahan tayo dito mamaya. Ito, binanata na pala yung ano, nasa baba. Focus lang muna tayo dito. Papala, papalakas muna tayo ng mga gamit para mamaya may laban tayo. Kasi mahirap to, men.
You reek of weakness.
Uh, magiging intro voice lang tayo nito. Ayan.
Amusing little thing.
Ah, uh, yan, babasagin muna natin dito ang tore para masaya.
You destroyed a turret.
Tsaka ilabas, ilabas natin yung ano, dragon dito. Yan, umiikot-ikot na. Ito si Mia. Si Mia. Grabe.
Dragon's Fang!
Killing spree.
Magaling, walang ilalagay sa mid. Uy, tulong.
The fate of all who oppose me.
Grabe. Nakills ko pa yun. Tibay talaga ng ano.
Your team destroyed a turret.
Ang tibay talaga ng mga, ang tibay talaga ng uh, Yu Zhong natin dito.
Gather up the Lord.
Upheaval!
Uh, mga mabigat na kalaban.
The scale is still trying to consume me.
So, ay nako, yan sinasabi ko, men. Yan sinasabi ko.
Suffer!
Nako. Lumusob silang tatlo lang, uh, tatlo lang sa mid.
Peace has sapped this land of its strength.
Initiate retreat. Okay.
Susunod kayo sa akin.
Neither heaven nor earth can stop my ambition.
Thank you.
Ayan, sunod kayo sa akin, men.
Suffer!
Habol, habol kayo, habol, habol. Bilisan nyo kasi palapit na sila.
Ally has slain Lord.
Ako, kakainin ko talaga lahat. Yeah.
Your defiance was...
Buti nakuha nila yung Lord man. So, kailangan natin. Ayun, naka triple kill.
Triple kill.
Triple kill, triple kill. Nice, triple kill tayo dito. Ito, uh, ilabas natin yung dragon mamaya.
You reek of weakness.
Oh, yan, naka triple kill lang.
Our turret is under attack.
Finish the game na siguro to, men.
Your team destroyed a turret. Our turret has been destroyed.
Finish the game, oy. Kailangan natin manalo kasi dami na natin talo.
Understood.
Ako yung Mia sa baba, yung Mia sa baba. Focus, focus, focus. Yeah, focus lang, focus lang.
I am the inevitable.
Yeah, focus lang kayo, focus lang kayo, men.
Our inhibitor turret is
Suffer!
Ay, ano mo na yun.
under attack.
You insufferable.
Kaibigan ako, ta, ano.
Grabe, napatay pa ako dun. Pero okay lang. Panalo. Panalo naman tayo dito. Mm, ayan. So, salamat sa ating mga viewers nga pala.
Victory!
Nanalo din tayo kahit papano. Kasi dami na nating talo kanina. Ayan. So, ayan, dami na nating talo. Kaya, legendary tayo dito mga min, no? Thank you for watching. Ayan, salamat. Sa shoutout muna natin lahat ng mga tropa natin dito. Basahin nyo na lang. Kayo na balang magbasa dyan. Sige, bye-bye.